Alam mo, ilang taon ko na tong tinatago sa puso ko. Parang sunog sa balat na hindi mo na maikubli. Sakit to, pero hindi yung tipong tanging lungkot lang ang kasama. Ito yung klase ng sakit na sumasabog sa loob mo, tumutuklaw, nagpapasakit, nang hindi mo alam kung paano haharapin. At yung taong dahilan ng sakit na to, siya yung dapat sana'y mahal lang pero naging dahilan ng gulo sa buhay ko. Hindi ka ba nagsasawa sa pagdadala ng bigat na yan, Mika? Tanong ni Ella habang nakatitig sa akin, hawak ang tasa ng kape. Sabi mo, gusto mong maging matapang, pero hindi ka naman nagpapakita ng kahit anong pagbabago. Sabi ko nga eh, gusto ko nang sabihin lahat. Pero paano kung mas lalo lang akong masaktan kapag lumabas na lahat? Sagot ko. Medyo nangangatog ang boses. Halatang may bahid ng galit at lungkot. Alam mo naman, hindi ka nag-iisa dyan. Pero wag mong kalimutan, ang pananahimik mo minsan masakit pa sa salita. Sabi ni Joey, nakasuot pa rin ng nurse's uniform, pero parang may bigat din sa mata. Gusto ko lang na maintindihan niya. Pero paano kung siya yung dahilan? Kaya pati sarili ko hindi ko na maintindihan? Naiinis akong sagot habang iniikot ang kamay sa mesa. May mga araw talaga na gustong-gusto kong sumigaw sa mundo, na sabihin na hindi ako okay. Pero lagi akong tinatablan ng takot. Takot na baka mawala ako sa sarili ko kapag umamin ako ng totoo. Ano ba yon? Ano ba talaga ang sakit na yan? Usisa ni Ella, lumapit na at hinawakan ang balikat ko. Yung tipong pag-ibig ang dahilan, pero ang sakit parang ayaw mo nang mahalin pa. Parang gusto mong sumuko, pero ayaw mo rin bitawan. Hininga ko, parang nilalabanan ng luha. Sa gitna ng lahat may halong galit sa kanya dahil iniwan niya akong nag-iisa sa madilim na bahagi ng buhay namin. Pero sa kabila ng galit, may puwang pa rin para sa pag-asa. Parang apoy na gusto kong sindihan, pero natatakot akong mapaso. Si Daniel kasi, hindi siya yung tipong madaling maintindihan. Parang may mundo siya na hindi ko pumasok. Pero gusto kong makasama siya roon, bulong ko sa sarili habang naglalakad sa corridor ng ospital. Ano tong relasyon niyo, ha? Ang drama-drama naman, pangungutya ni Joey, pero sa likod ng biro, may pagmamalasakit. Hindi mo kasi alam ang lahat, Joey.
Yung mga gabing nag-away kami tapos siya pa rin ang unang tumatawag sa akin, yun yung nagpapalito sa puso ko, sagot ko. Eh, bakit di mo na lang iwan? Para maging madali na lahat, tanong ni Ella na parang pinapahirapan din siya ang sarili. Ako ba, Ella? Alam mo ba yung tipong kahit nasasaktan ka, gusto mo pa rin siyang makita? Na kahit galit ka, gusto mo pa rin niyang hawakan? Sagot ko na parang sumisigaw sa dilim. Ngayon, di ko na kayang itago pa. Gusto ko nang ilabas lahat ng nakatambak sa dibdib ko. Ang mga araw na hinintay ko siya na kumilos. Ang mga gabi na nalilito kung mahal pa ba niya ako. At ang mga pagkakataon na lumalaban ako para sa isang pag-ibig na parang nilalason ako. Pero alam ko, kahit anong pilit kong maging matatag, may parte pa rin ako na takot. Takot na kung magbukas ako. Baka hindi siya umintindi, baka mawala ako sa kanya o baka mas masaktan pa ako. Kaya heto na, simula na ito ng lahat, isang confession na diretsyo, matapang at puno ng sakit. Hindi ko alam kung saan tayo dadalhin nito, pero isang bagay ang sigurado. Hindi na ako titigil sa paghahanap ng sagot, kahit magulo pa ang puso ko. Naalala ko pa yung araw na yon. Simple lang ang simula pero siyang naging simula ng gulo. Hindi siya nakapag-text buong araw. Alam mo yung tipong di mo alam kung nasaan or anong ginagawa niya tapos ang isip mo, bakit wala siyang oras para sa akin? Parang sinakal yung dibdib ko sa sobrang inis. Tumambad sa isip ko lahat ng posibleng dahilan. Baka hindi na niya ako mahal. Baka may iba siya. O baka sinasadyang binabalewala lang ako. Pero si Daniel sa kabilang linya, akala niya ako yung mataray na sobra. Yung tipong di nagpapaliwanag at palaging may chest-thumping moments. Anong problema mo, Mika? Hindi naman ako nakipag-away. Nag-busy lang talaga ako buong araw. Sabi niya nung una kaming nag-usap na parang wala lang. Busy? Eh bakit di mo lang ako kinausap? Parang napaka-importante ng araw ko sa'yo tapos ganun ka magtrato. Sagot ko. Halatang napapaluha na pero pilit ko pinipigilan. Eh ikaw, bakit palaging isip mo yung worst case scenario? Di ba dapat magtiwala tayo? Napapikit siya habang sinasabi, parang nagkakaroon na rin siya ng sama ng loob. Magtiwala? Paano kung sobra nang nasaktan? Paano kung naubos na lahat ng tiwala ko? Tanong ko. Na parang gusto ko na siyang yakapin pero takot. Hindi ko na maipaliwanag yung lungkot na yon. Yung parang gusto mo nang sumuko pero masakit naman.
Yung tension na naramdaman namin, parang electric current na di makita pero ramdam mo. Ano ba tong nangyayari sa atin? Dati, lagi tayong nagkakaintindihan. Ngayon, parang laging may kung anong pumipigil sa atin. Sabi ko sa kanya sa isang late night call. Siguro, kailangan lang nating mag-usap ng mas seryoso. Hindi na pwedeng palampasin lang, sagot niya. Medyo seryoso na. Pero paano kung hindi ko na kaya? Paano kung pagod na talaga ako sa lahat ng tampuhan? Sinabi ko, may halong pagod at takot. Minsan, sa mga gabing yon, nagkakasabay kami sa kwarto, pero may layo pa rin. Yung physical na presence niya, parang nagkakahiwalay kami sa dami ng hindi nasabi. Yung pagkakabangga ng puso namin, ramdam ko, pero di namin magawang abutin. Hindi ko gusto ang layo na ito. Pero paano ba natin aayusin to kung pati communication natin nagkakahiwalay? Tanong niya, hawak-hawak ang telepono. Wala akong sagot, Daniel. Pero hindi ko rin gusto ang ganito. Sagot ko, humihinga ng malalim, pilit sinusubukang kalmahin sarili. Ilang araw din kaming nagtatampo, walang tawag, walang text. Ang mga mata ko, umiyak na ng sobra, pero tinatago ko pa rin sa mundo. Parang ang dali-dali na nating masira, pero ang hirap palang ayusin, sabi ko sa sarili habang naglalakad ng walang direksyon. Hindi ko akalain na isang simpleng araw na walang text lang, mag-uudyok ng ganitong sakit. Yung simpleng hindi pagkakaintindihan namin, naging bato sa leeg na pilit naming pinagbubuhatan ng bawat isa. Kahit na may mga tawa pa rin kami, may mga kilig moments, sa likod ng mga iyon, may mga araw na parang laging may ulap sa pagitan namin. Doon ko unang naramdaman yung halong kilabot at takot na baka mawala na talaga kami. Hindi lahat ng araw namin, Daniel, puro away. May mga times na parang ang saya-saya, yung tipong parang hindi kami kailanman nagkaroon ng problema. Parang ang mundo namin perfect lang kahit sandali lang. Naalala ko yung isang gabi, late na kami pareho sa ospital, pero nagkapagkwentuhan kami habang nagpapahinga sa hallway. Alam mo, Mika, kahit ganito tayo pagod, masaya pa rin ako na nandito ka, sabi niya, habang tinapik ng konti yung kamay ko. Napangiti ako nang hindi ko alam kung bakit bigla na lang lumambot ang puso ko. Pareho tayo, di ba? Kahit na todo ang sakit, gusto pa rin nating subukan. Minsan, habang naglalakad kami sa labas ng ospital, napatingin siya sa akin na parang may gusto siyang sabihin. Alam mo, gusto ko sanang sabihin I love you. Pero natatakot ako. Kinabahan ako bigla kasi akala ko ready na kami. Bakit? Ano bang takot mo? Takot akong masaktan ka. Takot akong hindi mo pa kayang tanggapin ako ng buong buo.
Napailing ako. "Daniel, hindi naman ganun kadali ang puso ko. Pero hindi ibig sabihin ay hindi na kita kaya mahalin." Tumingin siya sa akin ng matagal. Halos halikan na kami sa dilim ng gabi, pero may awang restriction sa paligid na nagpigil. "Baka pwede nating subukan ulit, di ba?" Napailing na lang ako kasi alam kong mahirap ang ganun. Pero ramdam ko ang init ng katawan niya, yung silent na pangako na kahit anong mangyari, hindi siya susuko. "Promise next time, text agad ako ha." Biro niya habang naglalakad papunta sa entrance ng ospital. "Teka, ikaw ba ang pasensyoso or ako? Kasi minsan, ang hirap din i-gets ang mga ginagawa mo." Sabay tawa ko. "Ayos lang yan, practice pa lang to," sagot niya. Hawak ang kamay ko ng mahigpit. Doon ko na-realize na kahit marami kaming problema, may mga sandali na worth it. Lahat. Yung simpleng titig niya, yung mga ngiti namin na parang may secret lang, na tanging kami lang ang nakakaintindi. Iyon yung mga dahilan kung bakit hindi pa ako sumusuko. Pero sa likod ng kilig, may kaba pa rin na hindi ko maalis. Parang may gustong mangyari, pero di ko alam kung kailan o kung papayagan ng tadhana. Unti-unti nang nararamdaman yung tensyon sa pagitan namin ni Daniel. Hindi na lang yung mga simpleng tampuhan, kundi may mga palatandaan na may mas malalim na nangyayari. Parang may invisible wall na pumipigil sa amin na maglapit, kahit na pareho naman kaming gustong ayusin ang lahat. Yung mga oras na magkasama kami pero parang malayo, na hindi namin kayang sabihin yung mga salitang gustong-gusto naming marinig. Isang gabi, habang nagkakape kami ni Ella sa isang maliit na tambayan, umamin ako ng mga pinoproblema ko. "Mika, alam mo, hindi pwedeng lagi kang ganito, palaging nagtatago ng problema," sabi niya habang nakatitig sa akin ng seryoso. "Pero Ella, ano pa ba ang gagawin ko? Para bang wala na akong kontrol sa relasyon namin," sagot ko, halatang tinatablan ng lungkot. "Dapat ka nang maging honest sa sarili mo, ha? Kasi kapag hindi ka honest, lagi kang magiging biktima ng sariling desisyon mo." Napailing ako, alam kong tama siya pero masakit tanggapin. Si Joey, ang saya niyang tumulong sa amin ni Daniel. Pero minsan, parang hindi niya alam paano mag-handle ng mga ganito. Parang gusto niyang ayusin pero wala siyang sapat na lakas or, ideya, dagdag ko. "Naku, Mika, sometimes, kahit anong gusto ng iba, tayo pa rin ang may hawak ng puso natin," sagot ni Ella. Medyo nagiging harsh, pero concern na concern.
Minsan, nang makita kami ni Joey, nilapitan niya ako habang nakatitig sa akin na parang may gustong sabihin, "Hey Mika, kung gusto mo, nandito lang ako. Hindi ako expert pero gusto kong makatulong," sabi niya na parang may alanganin. "Salamat, Joey. Kailangan ko yan minsan kasi parang ang bigat ng mundo ko ngayon," sagot ko, humahawak sa kanyang braso ng bahagya. "Hindi mo kailangang mag-isa sa laban na to," dagdag niya, at para bang gusto niyang iyak pero tinatago. Pero sa kabila ng suporta nila, ramdam ko na lumalala yung problema. May mga gabi na hindi ko na alam kung paano haharapin si Daniel. Yung mga linyang dati malambing, ngayon parang may tinatago. Yung mga titig na dati may pag-asa, ngayon puno ng pag-aalinlangan. Isang gabi, nagkausap kami ni Daniel sa kanyang kwarto habang pinagmamasdan ko siya na tila ba may gusto sabihin pero natatakot. "Mika, hindi ko alam kung paano ko sasabihin, pero may mga bagay na dapat mong malaman," sabi niya, may bahid ng kaba sa tinig. "Ano yon?" tanong ko. Halatang nanlalamig na kamay. "Hindi lahat ng problema natin ay kaya nating solusyonan ng mag-isa," bulong niya. Napailing ako. Parang tinatanggap ko yung lumalalim na hiwalayan ng mundo namin. Akala ko tapos na lahat. Akala ko, kahit gaano kahirap, kaya naming lagpasan ni Daniel yung mga problema namin. Pero biglang sumabog yung isang sikreto na bumaon ng husto sa puso ko, parang tinusok ng matalim na patalim. Hindi lang pala kami ang may problema. May ibang taong nagmamadali na sirain lahat ng pinaghirapan namin. "Mika, kailangan nating mag-usap," tawag ni Daniel isang gabi habang hawak ang cellphone niya na may kakaibang ekspresyon sa mukha. "Anong nangyayari? Bakit parang hindi ka normal?" Tanong ko habang hawak-hawak yung likod niya, parang gusto kong maramdaman kung totoo siya. "Hindi ko alam kung paano sasabihin to, pero may nalaman akong hindi maganda." Saglit siyang huminto bago magpatuloy. "Ano? Sabihin mo na?" Pilit kong nilakas ang loob. Yung taong pinagkatiwalaan ko, siya pala ang may plano na sirain tayo. May mga lihim siyang pinapalabas na peke para siraan tayo sa ospital. Malalim ang buntong hininga niya. Parang hinahati-hati ang bawat salita. Hindi ko ma-imagine kung sino yon, pero ramdam ko agad yung init sa dibdib. Isang timpla ng galit, pagkabigla, at pagkadismaya. "Hindi pwede, Daniel. Sino siya? Sino ang may gusto kayong sirain?" Nanginginig akong tanong. "Ella." Sagot niya ng mahinahon pero matatag. Alam ko mahirap paniwalaan, pero nakita ko yung mga text niya sa iba, may mga plot na ginagalaw para masira tayo.
Ella, best friend ko? Hindi yun pwedeng totoo. Hindi ko matanggap yung pangyayaring yun kahit ilang beses ko na pinakinggan. Sabi ko nga, hindi ko gusto na paniwalaan yun, pero nandyan na lahat ng ebidensya. Hindi ako masyadong nagpunta sa kanya kasi ayoko nang masira yung friendship namin, pero naghinto siya, halatang nahihirapan. Isang gabi nagtapat ako kay Ella habang nagkakape kami sa bahay ko. "Ella, seryoso ba ito? Paano mo magagawa yun sa amin?" Tanong ko na may halong sakit at pagkalito. "Hindi yun ang ibig sabihin, Mika. Hindi ko kayo gustong saktan. May mga bagay na hindi mo alam," sagot niya. Pilit na pinipigilan ang sarili na umiyak. "Pero bakit hindi mo sinabi sa akin? Bakit ako ang huling nakakaalam?" Halos sumigaw ako. "Natakot ako, Mika. Natakot na masira ang lahat at mawala ang respeto nila sa akin." Pag-amin niya na parang naglalabas ng mabigat na sikreto. Sa gitna ng lahat ng ito, si Joey naman ay nag-alok ng suporta. "Mika, kahit anong mangyari, nandito kami ni Ella para sa'yo," sabi niya. Pero halatang may kirot din sa mga mata. Pero ramdam ko na unti-unti nang nagbabago ang dynamics ng relasyon namin. Hindi lang kami ang nasasaktan, pati mga taong pinaniwalaan ko ay nadudurog. Hindi ko alam kung paano ako muling bubangon pagkatapos ng lahat ng nangyari. Parang ang bigat ng mundo na nakalapag sa dibdib ko, kilakilabot na sakit na hindi basta-basta nawawala. Pero isang bagay ang alam ko, hindi pwede akong mawalan ng sarili ko. Kailangan kong ayusin ang sarili ko, hindi lang para sa mga pangarap ko, kundi para din sa pamilya ko at para sa sarili kong kaligtasan. Isang gabi, habang naglalakad ako pauwi mula sa duty, tumawag si Ella sa akin. "Mika, kamusta ka na? Parang matagal na tayong di nag-usap ng maayos," sabi niya, medyo mahina ang boses. "Hirap pa rin, Ella. Alam mo na yung mga nangyari, parang di ko ma-move on. Pero sinusubukan kong maging matatag," sagot ko. Medyo napailing. "Alam mo, minsan hindi mo kailangan maging matatag mag-isa. Pwedeng sandalan mo kami ni Joey," pag-alalay niya. "Salamat. Pero may mga bagay na kailangan ko talagang harapin mag-isa," sabi ko na may halong pag-iyak. Kinabukasan, nakipagkita ako kay Joey sa isang coffee shop. Napansin niyang may lungkot pa rin sa mga mata ko. "Mika, alam kong mahirap, pero wag mong kalimutan kung sino ka. Hindi mo kailangang magbago dahil lang sa mga problema. Pero paano kung bawat araw ang sakit ay parang hindi mawala?"
Paano kung ang mga alaala niya pa rin ang bumabalot sa isip ko? Tanong ko, halos pumutok na ang dibdib. Step by step, Mika. Hindi agad-agad mawawala, pero unti-unti, magiging mas magaan ang lahat, sagot niya na parang gusto kong maniwala. Isang araw tumawag si Daniel. Naisip kong pakinggan siya kahit mahirap. Mika, sorry sa lahat ng sakit na naidulot ko. Hindi ko rin alam kung paano pa aayusin to, wika niya, halatang may pagsisisi. Daniel, hindi lang to tungkol sa iyo or sa akin. Kailangan nating ayusin sarili natin muna. Sagot ko ng malumanay. Pangako, gagawin ko yan para sa'yo, para sa atin, sabi niya na parang may pag-asa. Habang unti-unti kong binubuo ang sarili, napagtanto ko na ang laban ay hindi lang para sa kanya o sa akin. Laban ito para sa akin mismo, para sa kapayapaan ng puso ko, para sa mga pangarap na hindi dapat mawala. Pero hindi pa tapos ang kwento. Ang bawat araw ay bagong hamon, at bawat hamon ay paglalaban ng puso. Hindi ko inakala na darating ang araw na kakaharapin ko talaga siya. The person na naging sanhi ng sakit na bagay pumipintig sa bawat hibla ng katawan ko. Hindi na ito simpleng away lang sa salita o tampuhan na kayang kalimutan kinabukasan. Dito, sigawan na, iyakan, pagsisisi, at mga lihim na matagal nang itinatago ang ilalabas na parang naglalagablab na apoy. Daniel, bakit mo ginawa to? Bakit mo sinira yung tiwala ko? Bakit yung mga pangako mo naging hangin lang? Sigaw ko, halatang nilalabanan ang puwersa ng emosyon na gumagapang sa puso. Hindi ko sinasadya, Mika. Alam ko na nasaktan kita pero hindi ko kaya ang lahat. Minsan, nadadala ako ng takot at pagkalito, sagot niya, halos nanghihina ang boses. Takot? Eh ako, wala akong karapatan na matakot, parang ikaw lang ang may puso dito. Galit kong sabi, may halong luha na dumadampi sa pisngi. Hindi ganon, Mika. Pareho tayong nagkamali. Ako rin natatakot mawala ka, pero alam kong hindi ko na kaya pa. Sagot niya habang hawak ang kamay ko na parang huling hibla ng pag-asa. Eh, bakit di mo sinabi agad? Bakit ako ang iniwan sa dilim? Tanong ko na parang naghahanap ng sagot sa kawalan. Gusto kitang protektahan pero nalito rin ako sa sarili ko. Hindi ko na alam kung paano lalaban, pag-amin niya habang umiiyak na rin. Nagkalaban kami, nagsigawan, nagpalitan ng mga salitang matagal nang pinipigil. Pero sa kabila ng galit, ramdam ko na may pagnanais pa rin siyang ayusin ang lahat. Kung hindi mo ako mahal, bakit ganito? Napalambing ako, kahit na halatang malalim ang sugat.
"Mahal kita, Mika, pero kailangan nating harapin kung ano ang mali para makamove on man tayo o magkaayos," sabi niya, may halong sakit at pag-asa. Sa pagkakataong yon, kahit ang sakit ay matindi, alam kong kailangan namin magkausap ng tapat para sa closure, para sa paghilom o para sa bagong simula. Hindi ko pa rin alam kung saan kami hahantong ni Daniel. Sa totoo lang, parang walang kasiguraduhan sa lahat ng nangyari. Pero sigurado ako na may mga bagay akong natutunan sa lahat ng ito. Na kahit gaano kalalim ang sugat, ang buhay ay paikot-ikot lang. Parang gulong na minsan nasa taas, minsan nasa baba. Isang gabi, nagkape kami ni Ella sa isang maliit na tambayan. "Mika, napansin mo ba kung gaano tayo kadalas mag-ikot sa mga decision sa buhay? Minsan, parang paulit-ulit lang," sabi niya habang tinitingnan ang paligid. "Totoo yan. Parang kailan lang, ang saya-saya namin ni Daniel. Tapos ngayon, di ko alam kung ano pa ang uusbong," sagot ko, halatang nalilito. Tumunog ang cellphone ko, si Joey pala. "Mika, kamusta ka na? Kung gusto mong mag-vent o kahit anong sabihin, nandito lang ako ha," sabi niya sa telepono na parang gustong sumuporta sa lahat ng laban ko. "Salamat, Joey. Minsan, ang hirap lang talaga, yung di mo alam kung hanggang saan ka lalaban. Kailan mo ba masasabi na tapos na ang laban mo?" Tanong ko sa kanya. "Nako, hindi madali yun, Mika. Pero siguro, kapag paulit-ulit na lang ang sakit at wala nang pagbabago, baka panahon na para bitawan," sagot niya, may halong lambing. Kinausap ko rin si Daniel ng personal. "Daniel, ano ba talaga ang sukatan ng pag-ibig? Paano natin malalaman kung kailan tayo dapat lumaban at kailan dapat bumitaw?" "Hindi ko rin alam, Mika. Pero siguro, ang pag-ibig ay yung handang magtiis pero hindi yung pinipilit ang sarili sa sakit. Minsan, mas mahalaga rin ang magpahinga kaysa pilitin ang isang bagay na sira na," sagot niya, hawak ang kamay ko ng mahigpit. Nakita ko yung mga mata niya na puno ng pag-aalinlangan at pag-asa. Pero paano kung mabigo tayo? Paano tayo babangon ulit sa